Nay, kain ka muna, pagkain.
Ha? Hindi, kumakain ako.
Anong kinain mo?
Hindi na, tapos na ako kumain. Busog ako.
Hindi, siopaw to.
Ah, siopaw?
Opo. Oh.
Salamat na lang.
Hindi, hindi.
Ha? Ano hindi?
Pagkain mo to, masarap.
Ha? Ha?
Masarap.
Hindi, wala. Wala akong pera. Wala akong pambayad yan.
Hindi, walang bayad to.
Ah, walang bayad.
Opo, libre to.
Ah, hindi na. Sasunod na lang. Sige, kainin mo na lang.
Hindi, ngayon na. Hindi na makakadaan dito.
Ha?
Nadaanan lang kita.
Hindi, yung nagtanong yun, oh, kanina.
Sino? Hindi ko, umalis ka, umalis ka.
Nagsalita, sabay alis.
Hindi kita kilala, doon ka.
Ha?
Sir, magandang morning. Ah, yung sinanay na naka-steady dyan, ah, anong attitude niya?
Opo. Ah, minsan po nagagalit siya ng wala namang hindi naman inaano, tapos minsan may hawak na bato na malaki.
Namamato. Sabi kasi ng isang uh, tricycle driver, wag daw lalapitan kasi bigla-bigla minsan namamato.
Opo. Minsan po nagagalit 'yan.
Oh.
Titi tingnan mo lang magagalit agad 'yan.
Ate, oo nga. Sabi niya kanina kasi yung kasama kong isa, sabi niya, wag mo akong titignan.
Kaya wag niyo
Pero matagal na siya dyan nakatira.
Oo, wag. Opo, opo, opo.
Oh, sala.
Sabi ni sir, ilan sir, isang taon na 'no?
Ang mga isang taon din naman siya maalis dyan.
Mahigit. Hindi po.
Oh. Pero may nagbibigay-bigay din ng pagkain niya.
Ah, minsan po 'pag ano, yung mga nabili po dito.
Oh. Okay. Salamat, sir.
Okey.
Bibigyan lang namin siya ng pagkain.
Okey.
Itatry namin, sana makuha namin ang loob niya. Thank you, thank you. Pangalan mo, sir?
Thank you po. Lawrence po.
Ha?
Lawrence.
Sir Lawrence?
Lawrence.
Lawrence. Sir Lawrence, may camera ako. Okay lang, isama kita sa vlog ko.
Okey okey po.
Ay, shout out sa pamilya mo.
Shoutout po sa Flores family.
Ayun. May asawa ka na ba?
Wala pa po.
Ah, binata pa.
Jowa po, jowa meron.
Ayan, may jowa. O, sige, shout out mo na ang jowa mo.
Ah, shoutout kay Maricar. <laughs>
Ayun. Salamat. Shout out sa'yo, Ma'am Maricar. God bless po. Ah, sir. Sir, ah, kilala niyo po ba yung nakatira dyan? Ayan yung nanay na ano.
Oo, sir, kilala ko sir.
Ah, sabi kasi nila namamato daw eh.
Namamato sir 'pag ano, 'pag hindi binibigyan ng
Ah, nananakit siya?
Na oo, namamato.
Oh, delikado pala, namumulot bigla ng bato.
Oo, hmm, 'pag mismong siya'y inaandira.
Gaano nyo na siya katagal nakikita dyan?
Mga one year na.
Ah, one year na. Sa pagkakaalam mo, sir, taga saan ba yan? May alam ka ba?
No sir, wala po sir ano.
Ay, hindi mo alam. Gusto kasi sana namin siyang bigyan ng pagkain at uh, mahanap yung pamilya niya.
Mm, oo nga naman tama.
Baka sakali makatulong.
Tama kayo sir, tama rin kayo.
Ah, tama.
Mm.
Oh. Pero wala kang idea kung saan galing yan.
Wala po, wala po siyang galing, galing lang po dito, eh.
Oh. Pangalan mo pala, sir?
Sir Andy.
Sir?
Andy.
Sir Anggi, salamat ha. Salamat sa info. Tatry lang namin siyang kuhaan ng ano, uh, panig niya kung matatanggapin niya yung tulong na ibibigay namin. Ah, nga pala, sir, nakasama ka sa video namin.
Mm.
Okay lang kasama ka?
Ah, okey lang sir.
Thank you so much, sir. Shout out naman ng pamilya natin. Taga saan ka, sir?
Taga Agoncillo po.
Saan?
Agoncillo malapit sa
Agoncillo. Shout out naman sa mga kababayan natin sa Agoncillo.
Ah, shout po sa kabayo sa Agoncillo.
Family po. Ano family name po?
Ah
Apelyido nyo, sir?
Ah, Sanggalang po, Sanggalang.
Sanggalang. Shout out sa mga kababayan natin at sa family Sanggalang and God bless po. Sige, sir. Thank you, ha.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, ah, nandito kami sa Batangas at ah, may nadaanan kaming ano, ah, hindi ko alam, ah, nanay na parang wala sa sarili. So binilhan ko ng ano, pagkain. Samahan niyo ako. Ah, bigyan natin ng pagkain kasi alam ko nagugutom na.
Tatanong.
Nay, kain ka muna, pagkain.
Ha? Ano yan?
Pag, pagkain.
Ah, hindi.
O, tingnan na, siopaw.
Ha? Hindi, kumakain ako.
Anong kinain mo?
Hindi na, tapos na ako kumain. Busog ako.
Hindi, siopaw to.
Ah, siopaw?
Opo, masarap.
O ngayon, bakit?
Siopaw.
Ah, masarap.
Oo.
Ah.
O, kain ka. O.
Salamat na lang.
Hindi, hindi.
Ha? Ano hindi?
Pagkain mo to, masarap.
Ha? Ha?
Masarap.
Hindi, wala. Wala akong pera. Wala akong pambayad dyan.
Hindi, walang bayad to.
Ah, walang bayad.
Opo, libre to.
Ah, hindi na. Sa sunod na lang. Sige, kainin mo na lang.
Hindi, ngayon na. Hindi na makakadaan dito.
Ha?
Nadaanan lang kita.
Hindi, yung nagtanong yun, oh, kanina.
Sino?
Yan, oh. Hindi ko alam kung anong tinanong niyan. Bigla lang umalis eh.
Ay, hindi ko, hindi ko, umalis ka, umalis ka.
Nagsalita, sabay alis.
Hindi kita kilala, doon ka.
Ha? Hindi.
Hindi ko kilala yan.
Ha?
Hindi ko kilala yun. Hindi ko kasa, oh, baka makagat ka.
Hindi. Wala lang naman.
O, ito, ito, ito. Sige na, kain ka muna.
Sige, salamat na lang.
Oo, at saka tubig. Kainin mo.
Thank you.
Oo, kainin. Kain ka, ah?
Uh, ha? Oo, sige.
Ano pangalan mo?
Ha?
Pangalan mo?
Bakit?
Wala, tatanungin ko lang.
Ha?
Taga saan ka?
Sa ano? Eh kasi, di, ah, ha?
Hindi, ano pangalan mo, te?
Pangalan ko?
Opo.
Um, ano? Sinabi ko na, Miguela.
Hindi, ha?
Oh, Miguela.
Ano pangalan mo?
Sinabi ko na.
Hindi pa, hindi pa sinabi.
Ha? Oo, sinabi ko na. May sinabihan ako, Miguela.
Ano sina, ano pangalan mo?
Oh, Miguela. Oo.
Miguela. Ah, ilang taon ka na?
Oh. Ha?
Ilang taon ka na?
twenty-nine.
twenty-nine? Taga saan ka?
Sa ano?
Upo ka, kain tayo. Upo ka.
Ha?
Kainin mo yan. Para, ano, para may laman yung tiyan mo. Ha? May anak ka ba?
Ha?
May anak ikaw? Wala? Pera. Gusto mo pera?
Ha? Eh, kailangan ko kasi pamasahe.
Pera? O kailangan mo pera? Kain ka muna.
Oo.
Pagkatapos mo kainin yan, bigyan kita pera.
Sige.
Magkano kailangan mo?
Yung pamasahe, ano?
Pamasahe. O sige, kainin mo muna yan.
Sige. Salamat.
Pagkatapos mong kumain, bigyan kita pera.
Oo.
Kahit magkano.
Sige.
Magkano kailangan mo?
Ha? Kahit ano lang, three hundred, five hundred, oo.
three hundred. Dudublehin ko pa.
Oo.
Basta kain ka muna.
Oo.
Ha?
Oo.
Sige, kain. Upo tayo. Upo ka, upo. Dito para hindi, hindi ka mabasa. Halika, dito tayo. Dito, upo ka dito. Bibigyan kita ng pera mo. Kainin mo yan, bibigyan kita pera. Basta kainin mo muna, oh. Okay? O, sige, kain ka muna. Upo ka dyan. Up, upo tayo. Sige na, kainin mo. Masarap yan. Oo. Siopaw, no?
Upo ka. Nanay Miguela. Oo. Wala ka bang anak? Walang anak? Sige, upo ka, Nay. Kawawa naman ikaw dito. Basa na yung damit mo. Sige, pag naubos mo yan, bibigyan kita ng ano, ha? Bigyan kita ng... Bigyan kita ng, ano, pera mo, pamasahe. Sige, kain. Bait-bait naman pala ni nanay, no? Lagyan natin sauce. May sauce dito. Lagyan natin.
Hindi, wag na.
Ha? Hindi, masarap pag may sauce. Hindi ko maano. Teka lang. Eh, ah, ubusin mo yan. Bibigyan kita ng pera pag... Ah... Oh. Oh, ito. Para masarap, no? Yan ang gusto ko eh. Masarap. Paborito ko rin yan. O, sige, kainin mo. Sarap. Yun. Mainit pa eh, no? Init pa. Kawawa naman si nanay, mga kababayan. Lagyan natin sauce ulit. Hmm. Matagal ka na nakatira dito?
Sino po kayo? Hindi ko natanong.
Ha? Ilang taon na?
Ha?
Ilang taon ka na nakatira dito?
Hindi. Sa nung sa ano? Yung Indang?
O, sa Indang, galing ka rin na Indang? Pero saan ang province mo talaga?
Yung sa Las Piñas, pero nakauwi ako eh.
Mm-hmm. O, sige, kain ka muna. Alam ko, nagugutom ka eh. Yun na yung mga kababayan, gutom na gutom si nanay. Nanay Miguela. Oh. Sarap. Bola-bola pala yan eh, no?
O, lagyan natin ulit ng sauce. Iubos na natin to. Yun. Very good. Mm-hmm. Yan, pagkatapos mong, pag naubos mo yan, saka kita bigyan ng pera, ha? Daanan lang namin si nanay, mga kababayan. Kaya binigyan ko ng pagkain kasi nakita ko nagugutom.
Opo.
Sige lang, upo ka lang. Para bigyan kita ng pera. Pagkatapos. Ha?
Kahit isang daan na lang.
O hindi, ubusin mo muna. Pag naubos mo yan, saka kita bigyan ng pera. Ayan, malapit na. Sige, ubusin mo para bigyan kita ng pera. Mga kababayan, sabi kasi ng mga tao dito, ah, hindi siya malalapitan kasi nambabato daw. Pero awa ng Diyos naman, nung nilapitan ko, nakuha ko yung loob. Ah, kaya salamat sa Panginoon kasi napakain natin siya. Kasi takot yung mga tao, yung mga napagtanungan namin dito, hindi siya nalalapitan. Pero tayo, nakuha natin yung uh, simpatya at naniwala siya sa atin. May asawa ka, Nay? May asawa ka? Asawa meron? Ah, wala. Dalaga ka pa? Gusto mo sumama sa akin? May bahay kami. Bahay. Sige lang, ubusin mo. Pero sa ngayon mga kababayan, first, uh, unang pagkikita namin, hindi pwede pwersahin yung mga ganito. Pero uh, at least nagpakilala tayo ngayon. Uh, second time na pagkita natin, pwede natin siyang kunin para mabihisan, uh, mapaliguan. First attempt yan, sasabihin mo lang kung ano yung plano mo, kung ano yung gusto mo. Tapos pagbalik natin, saka natin. Kasi kung ngayon, sasabihin mo agad, oo, oo yan, pero mag-i-hysterical or magwawala. Ganun lang po yung uh, pagkuha ng loob ng mga ganitong tao. Kasi alam nyo po, mga, minsan mga kababayan, marami na ako na-encounter na ganito. Uh, unang punta mo or unang pagkakakilala nyo, malamya pa yan, malambot pa yan, kasi nangihina, nagugutom.
Pero once na napakain mo na yan after three days, naalagaan mo na yan, pag nakakain na siya, doon nalalabas yung kanilang totoong attitude. Kaya hindi dapat basta-basta, hindi parating ganun. Pero salamat pa rin ako mga kababayan kasi napakain ko siya. Kasi ayan, sabi nga ng mga tao sa akin, dito bago ko siya lapitan, doon sa binilhan ko ng pagkain is namamato talaga siya. Hindi siya nalalapitan. Napansin nyo yung first attempt namin, nagsisigaw. Pero mas sinapawan ko yung kanyang pagsigaw. So parang nakuha natin. Ayan, okay na. Sarap, no? O, masarap. Busin mo. Para bigyan kita ng pamasahe mo. Saan ang province mo, Nay? Saan ang province mo? Saan ka nakatira dati?
Tagalog?
Ha?
Tagalog.
Tagalog ikaw? Oh. Saan ang lugar? Saan bahay?
Sa may kapre?
Kable?
Kapre.
Kapre?
Kapre.
Oh. Ano pangalan ng nanay tatay mo?
Ha?
Nanay tatay mo, anong pangalan? Naalala mo pa? Nanay tatay mo?
Wala na eh.
Wala na? Kapatid mo?
Hindi ko na nakausap.
Ha?
Hindi ko na nakausap. Wala na.
Hindi mo na nakausap yung nanay at tatay mo.
Oh.
Mga kapatid mo?
Ha?
Ano pangalan ng kapatid mo?
Hindi ko rin nakausap.
Hindi mo rin alam. Yung nanay mo, anong pangalan niya?
Ha?
Sige, ubusin mo.
Hmm?
Masarap eh, no?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam pangalan? Sige, okay lang. Kainin mo muna. Ayan mga kababayan, uh, kinaroroonan namin is Centro Mall, Lemery, Batangas. Nadaanan lang namin si nanay. Ayan. Sa mga kababayan, pa-share po, baka sakali makilala siya ng kanyang pamilya.
Ha?
Ito po yung uh, misyon ng Team Daddy Frankie kasi natagpuan na namin siya. Once na may mag-reach out sa amin na kamag-anak or kapamilya, madali natin siyang uh, ibalik kung nasaan saan man siya galing at kung saan man ang kanyang pamilya para mapaayos ang lagay ni ate. No?
Ha?
Malapit na.
Hmm.
Kunti na lang. Ubusin mo.
Ha?
Ayaw mo na?
Ha?
Ubusin mo. Sayang. Yun. Nagutuman si nanay mga kababayan.
Ngay ka tissue, may tissue doon? May tissue dyan? Wala silang tissue? Hingi ka lang. Tissue. Kailangan mo tissue? Sige, ubusin mo. Konti na lang. Ha? Ayun, very good. O, dito yung basura mo na eh. Basura dito. Ayan. Tubig, inom ka tubig. O, tissue, para pamunas kamay. Okay. Inom ka muna tubig. Mon. Di ba sabi ng mga tao, hindi siya nalalapitan kasi namamato, nananakit daw.
Mm. Oo.
O, pero salamat sa Diyos na pakain natin si ate.
Bait naman pala si ate, eh.
Oo. Yeah. Sige ate, pagkatapos mong uminom, bibigyan na kita ng pera mo para may pamasahe ka uwi. Ano? Saan ka ba uwi?
Opo, dun sa ano, hmm. Wala eh, wala po ako. May naghahanap pa kasi ako ng, may dyan nun, may tinuluyan po ako eh.
Oh, ah, may tinutuluyan ka. Sige, inom ka muna tubig. Yung mga kababayan, lahat ng uh, bulsa niya. Tay, matagal na siya rito? Yan, mga ta. Matagal na po si nanay dito?
Oh, diyan lagi siya natigil.
Ah, dito lagi. Oh, sabi kasi ng binilhan ko ng ano, ah, hindi siya nalalapitan basta-basta kasi nananakit na mamato daw siya.
Dito siya lagi natigil.
Oo. Oh. Tay, totoo ba yun na sinasabi nila si nanay hindi nalalapitan kasi namamato siya?
Hindi mo siya naman, ito nakagalit lang. Parang manakit ka siya.
Pag, pag inaandira ng mga bata, pag niloloko ba,
Pag inaantira na, pag inaantira na. Pag niloloko na ama to.
Oo. Namamato. Oo. Ah, sige, sige, salamat. O, nay, bigyan kita ng pera mo. Oh, magkano gusto mo?
Ha?
Magkano gusto mo pera?
Sabi ko nga, three hundred kahit ano na, isang daan na lang.
three hundred. Oh, marunong ka sa pera? Magkano yan?
Isang daan.
Ito.
singkwenta po.
Ay, fifty. So, magkano na lahat?
Yun.
Bilangin mo nga kung magkano lahat.
three hundred saka singkwenta.
O, ito, dagdagan pa natin. Magkano na?
Ano, dalawang singkwenta. Ano, one hundred fifty tsaka Fifty, isang daan. two hundred fifty.
two hundred fifteen. Galing naman pala ni nanay. Ano pangalan ng nanay tatay mo, nay?
Oh?
Si nanay mo, anong pangalan?
Ay, yung nalalaman ko lang, ano pa yung
Ano pangalan ng nanay mo po?
Estelita, yung nalaman ko lang.
Ha? Ano pangalan nanay mo?
Estelita, Estelita.
Ha? Estelita, nanay mo. Ang tatay mo po, ang pangalan niya, pangalan ng tatay mo.
Ha? Ah, ano? Pater, Patricio? Ano ba yun?
Patri- Tatay Patricio, yun, salamat sa Diyos.
Yun lang. Oo.
At least nakuhaan ka namin ng idea.
Oo.
Baka sakali makita ka ng mga kamag-anak mo, nay. Gusto mo ba bumalik sa iyong pamilya?
Ha?
Bakit ka umalis sa inyo?
Ah, wala eh. Hindi ko alam kasi. Umalis ako dun, ano, nilipatan lang namin yun.
Ah, umalis ka, may lilipatan kayo. May asawa ka ba?
Wala na.
Anak?
Wala. Ha?
Anak mo, ilan?
Ah, wala.
Ah, wala kang anak. Dalaga ka pa. Ano apelyido mo, te?
Ha?
Apelyido mo po?
Yung, kasi, wala na eh. Ano, dyan, ano, Miguela.
Miguela, si Nanay Miguela. O, Miguela talaga pangalan niya, mga kababayan. So, mga kababayan ko, ah, hihilingin ko lang po para makita ng kamag-anak, baka sakali po may nakakilala. Pakishare po natin ang video ito. O, yan, gagawin. Isa pa. Yan, three hundred na. Maiingatan mo ba yung pera mo?
Opo, may ingatan.
Bibili mo pagkain, ha? Kaya mo pang ingatan yung pera?
Opo.
So hanggang dyan lang muna yung kaya natin ibigay, mga kababayan, kasi hindi natin alam kung naiingatan niya yung pera niya or hindi. Although marunong naman si nanay na magbilang, alam niya yung mukha ng pera, pero hindi pa rin tayo sigurado, mga kababayan. Sana, Nay, magkita tayong muli, ano? Ako po si Daddy Frankie. Ingat ka, ha? Ano masasabi mo, Nay, nakatanggap ka ng blessing?
Ano po, salamat po. Thank you very much.
Sa Salamat sa Panginoon.
Maraming maraming salamat po.
Yun.
Salamat.
Diba? Marunong din magpasalamat si nanay basta makausap lang natin ng maayos. No? So panalangin ko, Nay, na sa pamamagitan ng video namin ito ay makita ka ng pamilya mo. Ah, kam, para kami magiging tulay, para mahanap ka ng iyong nanay at tatay at mga kapatid, ha? Sige, ingat ka. Babalikan kita rito, ha? Once na may mag- mag-reach out sa akin, may makakilala sa'yo, babalikan kita dito para dalhin kita sa iyong pamilya.
Salamat.
Daddy Frankie po.
Salamat.
God bless. Bye-bye.
Frankie.
Bye-bye tayo. May camera ako.
Sige po.
Okay. Thank you.